Tuloy ka.
Salamat. May bisita po pala kayo, sir.
Ah, girlfriend siya ni Miguel. Camila, ba't ka umiiyak? Anong ginawa sa'yo ni Miguel?
Wala, wala siyang ginawa. Ito kasi si Doña Segunda eh, masyadong inaapi si Constancia.
Sino si Doña Segunda?
Ayan, sa TV natatakpan mo.
Ah, sorry.
Alam mo ba na umalis na si Miguel kasama mga kaibigan niya?
Hindi. Hindi maaari ito. Hindi ako basta-basta na lang napapayag na tapak-tapakan na lamang ako. Gutay-gutay ng isip ko! Gutay-gutay ng katawan ko! Pati ba naman ang kaluluwa ko? Hindi ako ampon! Hindi ako ampon! Hindi ako ampon!
Camila, hindi ka ampon! Hindi naman siya ampon na. Start na po tayo para makarami.
Pwede ba wag mo na akong pinupo? Okay lang yun.
Sorry, sir.
Bakit ka ba sir ng sir? Grace na lang ang itawag mo sa akin.
Sorry, Grace, ah.
Bakit ka ba sorry ng sorry? Wala ka namang ginawang kasalanan.
Grace, ah.
Iba na lang kasi itawag mo sa akin.
Wala kang pakialamanan. Ang dami mong kondisyon, eh. Asa ba yung nababa mo nang magawa na natin?
Hindi natutuloy yan, ah.
Ah, oo. Patutuyuin na lang yan, tapos okay na.
Ah, sige. Kain na muna tayo.
Ay, salamat.
Okay.
Sinasabi ko na nga ba't hindi kita mapagkakatiwalaan eh.
Elwood.
Ha? Gusto mo pa akong turutotin, ha?
Wag! Elwood, ano ba?
Ha?
Akala mo urungan kita! Ang sama mo kay Willie, ah!
Grace, easy ka lang. Grace, easy ka lang, easy ka lang.
Lagi mo na lang siya sinasaktan!
Grace, nakakasakit ka na, ha?
Ah!
Ano? Lalaban ka ba?
Hindi na siya lalaban, Grace.
Hindi na, hindi na. Hindi na.
Bugbog na ako. Elwood, awatin mo si Grace.
Dito, dito. Yun. Taas.
Aray. Aray. Aray.
Anong gagawin natin?
Nakita niyo yung pader?
Ang taas ano?
Oo. Lulundagin natin yun.
Ha?
Kaya natin to.
Kaya natin to.
Hindi ko kaya to. Bakit?
Oo. Pira. Uy, ito natalo natin kanina eh.
Eh, may gwardiya yun eh.
O di tawagin natin yung gwardiya.
Hindi, hindi, huwag na. Sige, sige. Talunin natin.
Ay, ikaw eh.
Kaya natin to.
Kaya natin to.
Kaya natin to. O, sige.
Ready? 1,
2,
3.
Mami, mami, tulong. Mami. Bakit?
Ready? Ready? 1,
2,
3.
Ano nangyari dito?
Sir, tumatakas. Tinira pa yung bubong.
Sige, dalhin sa Bartolini ang mga yan at lagyan ng bolang bakal ang mga paa.
Ala, sige.
Sige.
Pasok!
Tatakas kayo.
Dali!
Okay. Sige, umpisa mo na.
Game na.
Game!
Okay. Masyado malapit to eh. Atras ako.
Ha?
Atras ako.
Lalayo ka pa? Eh pare, lumayo pa! Na yata ito eh.
Panalo na tayo. Dito!
Sigurado yan.
Okay na ho dito ah. Okay na.
Oo, sige. O sige, umpisa mo na.
Pag yan nagalit, talo ka.
Dito tumama!
Ba't tumatawa yun?
Ba't tumawa yun? Akalain mo dito tumama. O sige, isa pa. Sige. Nakakaisa ka na ha.
O pangalawa ko na ho to.
O sige.
Pare! Dito susot! Sa mukha ko napunta! Pare! Pangatlo! Lumapit-lapit ka naman!
Lalapit ako. O sige.
Baka sabihin mo, inaara kita eh. Ayan ha! Yan, malapit na ha!
Kaya ko.
Shoot mo mismo rito.
Oh, sigurado na.
Okay?
Tignan nyo.
5 daw.
Oh.
Oh, kayo mga testigo ha!
Sige pare, sigurado na to.
Okay?
Shoot na.
Shoot! Pare! Pare! Dito sinushoot! Sa mukha ko na shoot! Talo ka!
Wala ito.
Asan yung 5,000?
Wala pala ito eh. Talo ka.
Bata! Huwag mo kong gagantsuin!
Oo.
Kundi bugbog sarado ka sa akin!
Hindi, 5.
Asan yung 5,000 panalo ko?
Oo. Kukunin ko.
Asan?
Kukunin ko lang doon ha.
Okay, mabuti nagkakaintindihan tayo, bata!
Babalik ako. Sandali ha. Oo. Ito mo pare.
Parang si shoot sa mukha ko!
Oo.